Ayan na guys, nililinisan na yung ating sidecar na magta-transform ng kulay. Ayan, gagamitin natin yan sa panghanap buhay natin, sa bagong paghahanap buhay natin. Yan, dati ginagamit ko yun sa pagbabasahan. Di-deliver mula Binangonan Pag-asa hanggang Pasig. Yan, change business naman tayo.
Mamaya tayo mangangalakal.
Magtitinda naman tayo ng mga cargo short.
Tama ka.
Lahat ng ano, lahat ng kalakal mo dyan.
Hindi, mamumuli tayo doon sa ano.
Tapos update ko kayo sa pagkano niya. Lalagyan nyo ng pipinturahan yan, tapos lalagyan ng lamesa.
Mamumuli tayo doon sa labas. Ha?
Saka
Kaya ka?
<laughs> Ayoko.
kukulayan. Yan, update ko kayo sa pag natapos yan. Ayan, sa inutusan ko mag-camera. Ayan, inutusan ko lang yan. Kaya medyo ano na, hindi sanay. Si Bonchong yung camera niya.
Hindi, pipinturahan kasi ito para
Ano ipipintura mo dyan?
Niloloko pa nga dyan eh.
Itim.
Sabi ko sa kanya, lilinisan ko tapos magbobote kami.
umapit. Buhangin muna.
Ayan guys, update ko kayo sa
Tulong ako sa pagpintura.
Ah, hindi pwede.
sa
Di pa ako nakakapang tulong.
pagtapos niyan. Yun lang. Salamat guys.
Kapag nagtinda, medyo malinis konti. Parang nga doon sila ng preno eh.
Nga. Maalog na nung.
Medyo lokbo na tong bike ah.
Pag kinulayan yan, nung gagandahon tayo na.
Ewan. Oo, mamimingwit na naman sila. Sama ka dun.
Ayoko.
Bakit? Kailangan mo na ako
Araw-araw sila eh. Hindi na ako rin pumupunta eh.
Bakit? Bakit doon?
Wala, nasawa na ako.
Mababaw na ba yung ano? Kalsada? Kaya wala nang tubig.
Mababaw na. Pag umulan, ano, aapaw yun ulit.
Kita na yung ano? Kita na yung ibaba ng ano? Yung semento doon.
Nang?
Yung semento, kita na.
Saan?
Hindi pa. Sa ATV. Ha?
Hindi pa.
Okay na siya.